Minsan may isang bata bumisita sa kanyang lolo sa kanilang probinsya habang sila ay nasa bakasyon. Madalas silang magkasama at naglalaro ng kanyang lolo. Isang araw sinabi niya sa kanyang lolo, "Paglaki ko gusto kong maging matagumpay na tao. Lolo, maaari mo bang sabihin sa akin ang ilang mga paraan upang maging matagumpay?" At tumango si Lolo, "Oo." At sinama niya ang bata sa malapit na hardin. Mula sa hardin ang kanyang lolo ay kumuha ng dalawang maliliit na halaman at umuwi. Pagkatapos ay nagtanim siya ng isang halaman sa isang paso at itinago ito sa loob ng bahay at nagtanim ng isa pa sa labas ng bahay. Ano sa tingin mo? Alin sa mga halaman na ito ang magiging mas malaki sa hinaharap? Tanong ni Lolo sa bata. Nag-isip ang bata ng ilang minuto at saka sinabi, "Mas lalago ang halaman sa loob ng bahay dahil ligtas ito sa anumang panganib. Habang ang halaman sa labas ay nasa panganib ng maraming bagay tulad ng matinding sikat ng araw, bagyo, hayop at iba pa." Ngumiti si Lolo at sinabing, "Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa hinaharap." Matapos, umalis ang batang iyon kasama ang kanyang mga magulang. Pagkatapos ng 4 na taon, muling binisita ng bata ang kanyang lolo. Nung nakita nung bata yung lolo niya, sabi niya, "Lolo, huling beses na tinanong kita ng ilang mga paraan upang maging matagumpay. Ngunit wala kang sinabi sa akin. Ngunit sa pagkakataong ito, kailangan mong sabihin sa akin." Tumango si Lolo at sinabing oo. Ngunit tingnan muna natin ang mga halaman na tinanim natin ilang taon na ang nakalilipas. Sinabi ng lolo. Dinala ni Lolo ang bata sa isang lugar kung saan sila nagtanim ng isang maliit na halaman sa isang paso at nakita nilang naging puno na ang halaman. Pagkatapos ay kinuha niya ang bata upang tingnan ang halaman na kanilang itinanim sa labas. Doon nila nakita ang isang malaking puno na nakatayo. Ang mga sanga nito ay kumalat sa malayo at malawak na nagbibigay ng lilim sa mga nagdaraan. Ngayon ay tumingin si Lolo sa bata at nagtanong, "Sabihin mo sa akin kung alin halaman ang mas lumago, na mas malaki?" Sagot ng bata, "Yung itinanim natin sa labas." Ngunit Lolo, paano ito nangyari? Ang halaman na iyon ay tiyak na dumaan sa napakaraming panganib, ngunit ito ay lumaki ng napakalaki. Ngumiti si Lolo at sinabing, "Oo, ang mga halaman sa labas ay kailangang harapin ang maraming pagsubok, ngunit ang pagharap sa mga pagsubok ay may mga pakinabang din. Ang mga halaman sa labas ay nagkaroon ng kalayaan na kumalat ang kanilang mga ugat hanggat gusto nila. Ang problemang tulad ng mga bagyo ay nagpatibay sa mga ugat nito.
Ngayon ay napakatibay na nito. Kahit ang isang bagyo ay hindi maaaring magdulot ng anumang pinsala dito. Apo, ang sasabihin ko sa iyo ay laging mong tandaan. Pagkatapos ay magiging matagumpay ka sa anumang gagawin mo sa buhay. Ang tunay na pag-unlad ay nagsisimula kapag handa kang humarap sa hamon ng buhay. Hindi ka lalago gaya ng puno kung palagi mong iniiwasan ang pagsubok. Ang pag-unlad ay hindi makakamtan sa madadaling daan, kundi sa matitinding pagsubok. At kapag handa kang humarap sa hamon ng buhay, ito ang susi sa iyong pag-unlad. Kung handa kang harapin ang mundong ito, sa kabila ng lahat ng panganib, walang layuning imposible para sa iyo na makamit ang pangarap mo. Yung puno sa loob ng bahay? Simbolo ng taong mahina ang loob kung matatakot kang harapin ang mga bagyo, pagsubok, kabiguan sa iyong buhay. Kagaya ng puno sa labas, huwag kang matakot harapin ang maraming pagsubok. Huwag mong isipin ang mga problema bilang hadlang, kundi isipin mo ang mga ito bilang hakbang patungo sa tagumpay. Huminga ng malalim ang batang lalaki at tumitig sa puno, at naunawaan niya ang mga salita ng kanyang lolo. Ang mga balakid na itinuturing nating mga kaaway sa buhay ay siya ring nagpapalakas at nagtutulak sa atin patungo sa tagumpay. Gaya ng isang dakilang pakikipagsapalaran, ang ating buhay ay puno ng liko at liko mga pagsubok na tila humahadlang sa ating landas. Pero alam mo ba, ang mga balakid na ito ay tulad ng mga palaisipan na naghihintay lamang na malutas. Isipin mo lang, kapag naglalaro ka ng isang laro, ang pinakamasayang bahagi ay ang paghahanap ng paraan upang malampasan ang mga hamon. Ganoon din ang buhay. Bawat pagsubok ay isang pagkakataon upang matuto, lumago at maging mas matatag. Kaya huwag hayaang panghinaan ka ng loob ng mga hadlang sa daan. Yakapin ang mga ito, harapin ang hamon, at panoorin ang sarili mong umangat sa laro ng buhay. Mayroon kang kakayahan, determinasyon, at diwa upang mapagtagumpayan ang anumang pagsubok na dumating sa iyong landas. Sana ay may napulot kang aral mula sa kwentong ito at magamit mo ito sa iyong sariling buhay. At tandaan, lagi kang bumangon at magpatuloy.